Nagluto ako ngayon ng merienda. Ito ay sapal ng nyog na ginamit namin nung kami ay nagluto ng laing. Ayan, napakarami kasi napaisip ako, sayang naman kung itatapon ito, imbis na mapakinabangan pa. <laughs> Ganon ako mag-isip kasi nanghihinayang ako at saka ang tagal pa dumaan ng ating basura. Martes pa. So ilang araw pa, mamamaho at mabubulok na naman ito sa ating basurahan. Isang araw lang kasi ang kuhaan ng basura dito sa amin sa village. So ngayon, napag-isipan ko or naisipan ko na gawin na lang itong merienda. So eto na nga ang aking ginawa. Sa pagkadami-dami ng sapal na yon, <laughs> nilagyan ko yun ng all-purpose flour, ng powdered milk, ng muscovado sugar or any kinds of sugar pwede niyong gamitin. Basta magpapatamis dito. <laughs> Ito ay lasang macaroons at saka ng Goldilocks. <laughs> Talaga may ginamit pang pangalan. Lasang macaroons ito. At saka nilagyan ko ng itlog. Isang itlog lang. Sa dami nito, isang itlog lang ang nilagay ko. At saka mantika. Tsaka tubig. And then minold ko na lang at niluto ko doon sa apat na butas ng kawali yung pinaglulutuan namin ng sunny side up ng itlog. At saka yun, doon ko siya niluto na parang pate ang itsura. So ganon. At saka naalala namin na parang lasang bibingka ng Bicol. Ang bibingka kasi sa amin or bingka ang tinatawag ay ibang-iba sa bibingka dito na nabibili dito sa mall at saka iba sa bingka na nakikita ko dito. So sa amin kasi yung bingka na talagang tinutukoy namin ay iba. Kaso ngayon, nung umuwi kami sa Bicol, wala na yung nagbebenta, matanda na daw siguro. Wala sigurong nagmana sa kanilang dating business. Pero yun ang gustong-gusto ko talagang bingkang kainin. Na kahit bawal ako, pagka umuwi kami doon, yun ang aking hinahanap. Pero talagang sa paulit-ulit at ilang beses na namin pag-uwi doon sa amin ay wala na akong nakikita. At yun ang naalala ko. Sabi nga ng asawa ko, ma, pwede ka nang gumawa ng bingka kasi kalasa ito ng bingka. <laughs> Bingka sa amin ha, hindi yung bibingka na bibili sa mall. Okay, eto na yung itsura ng niluto namin. Okay lang na medyo tutong siya kasi mas masarap na lasang tutong ang ginagawa kong ito. Yung bang lasang macaroons, medyo may pagkatutong, yun ang lasa nito. Yung parang suman sa Bicol na yung kahit tutong ay kinakain kasi nga napakasarap. <laughs> So ito, tipid na naman tayo sa ating merienda ngayon kasi nga Patapon na to pero napakinabangan pa natin. Actually, wala pa akong nakikitang nagluluto nito dati ay nakaluto na ako. Kasi mula nung bata pa ako, natuto kasi akong magluto. Siguro grade 5 or grade 6 na ako noon. Dahil sa home economics namin ay pinagluluto kami ng aming teacher. Or grade 6 na yon kasi grade 5 ay hindi pa. May tagaluto kami kasi uso sa amin nung aming kabataan yung nagluluto ng bulgor at saka yung mais na giniling at ginagawang parang hagom ang tawag sa amin, nilagom or hagom ang tawag doon, at saka champuradong bulgor na may green peas. Yun ang feeding sa amin noon at lahat kumakain, hindi yung pili lang. <laughs> So yun. Kaya natuto ako at saka nung nag-grade 6 kami, si Ma'am Bilyesa sa home economics namin ay nagluto kami, kaya doon ako natutong maghawak ng apoy or magluto na hindi na natatakot. At saka simula noon kapag ka nagagata ang aming tatay, syempre Bicolano po kami, Bicolana ako, ang hilig namin sa gatang ulam. Hindi namin tinatapon yun or hindi ko tinatapon yun kasi ito yung naisip ko laging gawin. Gumagawa na ako nito nung bata pa ako. At hindi lang to basta pang merienda. Kung nakikita ninyo si tatay habang kumakain ay inuulam niya din ito sa niluto kong laing at saka kanin. At saka sabi niya nga dito, pwede ko siyang videohan. <laughs> Kasi minsan hindi kami nagpapakita sa video kasi nga minsan wala kaming ligo. <laughs> Video lang kami ng video. So yun lang ang isi-share namin. <laughs> Dito wala rin namang ligo. Pero syempre, handa naming ipakita ang aming mga sarili dito. <laughs> Ang aming daw, hindi naman pala ako kasama, si Tatay Mike lang pala. So ipinakita niya dyan na sarap na sarap siya dito sa ginawa kong ito. Wala na naman ibang bukang bibig si Tatay dito kung hindi ang salitang masarap. <laughs> Tingnan niyo, pataas-taas pa siya ng kilay. So ayan, kahit na ubos na yung kinakain niya dyan ay kumuha ulit siya, nagsandok ulit siya ng pagkain. So ayan, binigyan ko na nga siya ng tubig kasi sabi ko baka mabulunan. <laughs> So ayan. So hindi lang to basta merienda. Pwede rin siyang gawing ulam. Ulam na matamis sa mga sanay kumain ng matatamis. Actually, hindi siya matamis na matamis kasi nga syempre, since ako nga ay diabetic, ang aking mga kasama sa bahay ay syempre kinokontrol ko na din yung pagkain nila ng matatamis. Although hindi pa rin naman sila deprived. Actually ako hindi ko naman itinuturing dati. Feeling ko deprived na deprived na ang sarili ko pagka hindi na ako nakakakain ng mga ganun. Pero since mahal ko ang sarili ko at maliliit pa ang mga anak ko at maraming nagmamahal sa akin, syempre kinakailangan kong maging masunurin at hindi matigas ang aking ulo. So tingnan ninyo dyan ang katuwaan at kasiyahan sa mukha ng aking husband. May pa-approve-approve pa yan. <laughs> So ayan, dapat wala tayong sinasayang sa mahal na mga bilihin ngayon. Lagi nating pag-iisipan kung ano ang mga dapat nating itapon at hindi natin itapon. <laughs> Parang sa mga kakilala at mga kaibigan mo lang yan. Kapag kaayaw sa'yo, itapon mo. Yung gusto sa'yo, i-save mo, i-treasure mo. <laughs> May hugot na naman po ang inyong lingkod. <laughs> So ayan, pwede po kayo magpadala sa akin ng mga messages, sa mga gusto ninyong dapat makita sa aming mga vlogs. Kasi kami ang ipinapakita lang namin dito kung ano lang ang meron kami na pang araw-araw na pwede naming ma-share. At ang aking anak, kung makikita ninyo, happy-happy din siya. Kumain din siya ng aking niluto. <laughs> So yan lamang ang aking maibabahagi. Thank you so much. Bye!